Nalulungkot. Napakaraming tao ngayon dumadaan sa depression. Lagi ko nga nakukwento na nung kabataan ko, siguro around 25 years old hanggang mga 38 years old, dumaan ako sa matinding major depression. Actually, kahit mga teenager ako nun, medyo may depression na ako eh. Pero bukod sa medical na mga tips na tinuturo ko, meron ngayong bago at magandang new age tips tungkol sa depression. Sabi ko nga mas maganda kung nalaman ko noon eh. Kasi bago pa lang itong pananaw sa depression, baka makatulong sa kabataan, para sa inyong lahat. Tingnan natin ha, 7 points. It will change the way you look at depression. Number 1, ang sabi ngayon ng bagong pananaw, hindi naman talaga daw pala depression yung nararamdaman nung tao. Ibig sabihin, natural mechanism yan ng katawan. Anong ibig sabihin natural mechanism? Usually, naghahanap tayo ng sagot. Gusto natin malaman yung meaning of life. Ano ba purpose natin sa mundo? Hindi natin mahanap yung sagot sa ibang tao. Hindi natin mahanap yung sagot sa mga libro. Kaya ang ginagawa natin, pumapasok tayo sa sarili natin. 'Di ba? Tawag nga nila, hindi depression tawag yan. Parang compression eh. Kino-compress mo sarili mo, you are looking within yourself for the answer. Hinahanap mo, nasaan ba yung sagot? 'Di ba? So, kakahanap natin, kaya bumabagal yung isip natin. Kaya nagkakaroon tayo ng mga sintomas. Kaya medyo ayaw natin mag-aral. Kaya ayaw natin magtrabaho. Kasi hinahanap natin yung identity natin. For example, ibig sabihin, natural stage yan eh. Gusto mo malaman kung sino ka, ano purpose ng mundo. Parang yung caterpillar, di ba? Yung caterpillar, after a time, magiging pupa yan, di ba? Tapos pupa, magiging butterfly siya eh. So, ibig sabihin, meron kang naghahanap ka lang, okay? Kaya pag dumaan ka sa ganitong quote-unquote depression, wag mo tawagin depression. Baka hinahanap mo lang sarili mo, love yourself, don't judge yourself, tuloy-tuloy mo lang. So, natural mechanism siya. Hindi siya abnormal na malungkot at mag-isip kasi pag hindi mo nahanap sarili mo, malungkot ka talaga. Number 2 out of 7 na bagong pananaw. Ang problema nag-uumpisa pag ikaw nagsabi sa sarili mo na, ay, depressed na ako, ay, malungkot na ako. Or pag ibang tao nagsabi sa'yo, ay, mukha kang depressed ngayon ah. Pag sila nag-label sa'yo, palagay natin, huminto ka sa school, diba? Hindi ka, meron kang gustong gawin o nagbago ka ng course, sasabihin ng mga classmates mo, anong nangyari sa'yo? Depressed ka ba? Ayaw mo lumabas ng bahay, gusto mo muna magkulong, mag-isip, sasabihin sa'yo, ay, depressed na yan.
O nagpa-check up ka sa doktor, sinabi ng doktor, nalulungkot, may withdrawal to, depressed to, bibigyan ko ng gamot. Nasabi ko sa inyo, ang doktor, hindi yan Diyos, maraming doktor nagkakamali. Usually, dito sa mga spiritual na bagay, hindi linya ng doktor. Eh. Tsaka paiba-iba opinion ng doktor. So, may possibility, ikaw kasi nagsasabi sa sarili mo, ba't ganito naramdaman ko? Ba't yung mga classmate ko nag-graduate na? Ako nandito pa rin sa college, first year, second year. Baka may diferensya ako. Baka abnormal ako. Ikaw nagle-label sa sarili mo na mali ka. Di ba? So, kaka-label mo na depressed ako, nagiging depressed ka tuloy. Number 3, kung ano man ang pinag-iisipan mo, nagbabago ka sa sarili mo, pananaw mo sa tao. Let's say, wala ka ng gana sa social media, wala kang gana kumausap sa tao, wala kang nakikitang purpose sa trabaho mo o sa buhay mo o kahit yung pamilya mo, parang hindi mo na sila ma-relate, baka nagbabago ka lang. Pwede mo gawing positive. Normal yan eh. Normal yan tanungin sa sarili, ano ba gagawin ko dito? Diba? Lahat ng tao may kanya-kanyang tamang oras. May kasabihan nga eh na follow the beat of your own drum. Kung ano yung tunog ng sarili mong puso, style mo yon. Like ako, nag-college ako. Alam mo gaano katagal college ko? 7 years. Believe ka? Oh, hindi ako 4 years. Oh, naglasal muna ako 1 year, nagulo lang utak ko, umulit ako sa UP Diliman, na-delay ako 2 years, nag-awol pa ako. Diba? Hindi ako makasalita, halos wala talaga. Pero basa ako ng basa, isip ako ng isip kung paano makakatulong sa tao, parang ayoko na mag-aral. Pero mabuti after 7 years, naayos din. Nakagraduate ako. Kaya late na late ako. Yung mga classmate ko, 20 years old, graduate na ako, 25 bago ako nag-graduate ng college. So late na late. Nag-doktor ako, 30 na. <clears throat> Natapos ako sa aral ko, <clears throat> 38 years old na. So very, very late na ako. Ako magle-label na, baka abnormal ako, late ako nakatapos eh. Sasabihin ng classmate ko, ako bata pa ako. 6 years younger ako sa'yo. Pero pantay status natin. So, wag mo isipin na mali. Hindi naman tayo nag-uunahan. Hindi naman tayo nagpapasikatan, paramihan, pabataan ba? Kailangan ba bata ka? Eh, pag natapos ka as attorney, kahit 50 years old ka matapos as attorney or doctor, attorney o doctor naman tawag sa'yo. So, wag mo i-label.
Hindi tayo naghahabulan ng sino mas sikat, sino mas maraming pera, sino mas maraming likes. Walang inggit-inggit, kanya-kanyang panahon, kanya-kanyang style eh. May tao mabagal, may tao mabilis, may kanya-kanyang paraan. Number 4, pag nafe-feel mo nalulungkot ka, isipin mo na powerful ka. Kala mo lang mahina ka, pero lagi nagsasabi, ang mga tao very powerful, kahit nasa Bible yan, di ba? The kingdom of heaven is within you. Nasa sayo yung pinaka-power eh. Kaya natin bantayan yung negative thoughts. Okay? So, dumaan ang negative thoughts sa utak natin. Anong mga negative? Ibig sabihin, mahina ka kasi, bagsak ka na naman sa school, napagalitan ka, kulelat ka lagi, o ba't yung iba, sikat, maraming likes, maraming pera, ikaw wala pa rin, di ba? So, ikaw lang naman nagsasabi nitong mga negative na pumapasok sa utak mo. Pero, itong negative na pumapasok, may purpose naman yun eh. May purpose yung negative na dumarating para siguro mag-isip ka, para mag-isip ng mas malalim kung anong gagawin mo dito, magkaroon ng tigas, magkaroon ng tibay ng loob. Baka yun ang purpose. Pero, pag dumaan na yung negative, pwede mo kausapin yung negative thoughts. Sabihin mo na, thank you negative thoughts, nagising mo na ako. Ngayon, pwede na kayo mamahinga, mag-resign na kayo. Gusto ko naman positive thoughts. Okay? Puro positive naman papasok. Paano nagamit mo na yung negative eh? Huwag ka na mag-dwell doon. Number 5, ibig sabihin nito, huwag mo tawagin depression ka. Pag tinawag mo depression, bad word yun eh. Sabihin mo na lang, nagko-compress lang ako. Inaaral ko sarili ko. Actually, dumadaan dito sa mga parang stage na to, usually matatalino. Usually, mga special na tao. Tsaka, para sa akin may benefit sa akin yung pagkaroon ko ng depression for 13 years. Sa akin, malaki benefit eh. Oo. Pero nung time na yon, hindi mo maisip benefit. Parang galit na galit ka, wala ka. Ano benefit? Ang benefit ko, sobra ako tigas. Sobra ako, wala akong paki. Sobra ako tigas. Pag gusto ko, gusto ko. Kasi unang-una, na-delay na ako ng 3 years eh. Di ba? 3 years na ako delay sa college. So pagdating ko sa medical school, kahit residency, kahit pagalitan ako, pahirapan ako, kahit every other day ako, kahit anong pahirap gawin nila, wala akong pake, titiisin ko lahat para makatapos. Hindi ako tumitigil. Kasi dumaan ka na dun sa sobrang hirap eh. Ayaw mo na eh. Ayaw mo na eh. Actually, sobrang hirap talaga na.
May time nga eh, kwento ko lang, makwento ko. Nung si Doc Lisa, yung unang anak namin, ayaw lumabas yung baby na CPD eh, maliit yung pelvis. Tapos sabi ng doktor, i-CCS. Eh, post-duty ako. Biro mo, ooperahan siya, CCS siya. Tapos yung mga resident ko, ayaw ko paalisin sa hospital. Tiis ka dyan, hayaan mo yung asawa mo, kung mamamatay siya. Diyan ka lang, upo ka lang dyan. Tiniis ko. Tiniis ko. Sabi ko, bahala kayo kung gusto niyo. Kasi kung hindi, quit na ako eh. Kung hindi, nag-quit na ako eh. Ngayon, ang dami nagko-quit. Hindi ako magko-quit. Magkakamatayan tayo, hindi ako magko-quit. May purpose ako. Kayo, nanggugulo lang kayo. Kaya matigas ako. Kaya wala akong pake. Monetize, demonetize. May nanonood, 100 watchers, 0 watcher. It does not matter. It does not matter. This will save lives. Sigurado ako makaligtas to ng buhay. Hindi pala nabubuksan yung mata ng mga tao. So yan, huwag kang magpa-affect sa world, huwag kang magpa-affect sa social media, basta alam mo tama sinasabi mo yun. Number 6 out of 7, very important pag dumadaan ka dito sa lungkot na quote-unquote depression, ayaw natin gamitin yung word. Number 6 is huwag <clears throat> mo pansinin ang bashers. Huwag mo basahin ang bashers. Huwag mo isapuso sinasabi nila. Okay, huwag ka makinig. Pag nasilip mo, huwag mo na tingnan yung comment, di ba? Dapat nga, ang pinakamaganda, forgive them, patawarin ang bashers, mamahalin pa natin yung bashers. Sabi mo, ang hirap niyan. Pero yun lang talaga ang paraan eh. Forgive them, love them, hayaan mo sila, huwag mo papansinin. Kasi, unang-una, iba yung mental, iba yung level nila eh. Diba? Like ito, tumutulong lang tayo. Kung meron pa magbabash, iba yung parang nasa ibang stage sila eh. Baka wala pa sila sa mataas na stage, nandun pa sila sa away-away stage. Hayaan natin sila. O kung nasa grade 1 pa lang sila, pagbigyan natin grade 1 pa lang yung utak nila eh. Diba? Hindi pa nila kaya maging mapagbigay, maging matulungin, gusto pa nila manggulo-gulo. Okay din yan. May purpose yun mga bashers. Pampatigas yan. Ganito ang mensahe natin sa mga kaaway at sa mga bashers. Pakinggan nyo, itong mga new age thinking eh. Merong sentence na ginagamit eh. Inglesin ko muna. English kasi ito eh. They who dwell in fear and darkness, itong mga masasamang tao, they who dwell in fear and darkness, flow to them your unconditional love. Bigay mo yung pagmamahal mo dun sa mga masasamang tao so that they may awaken and be of service to others.
They who dwell in fear and darkness, flow to them your unconditional love, so they may awaken and be of service to others, to of mankind, in their own unique and special way. Sabihin, ito mga kaaway mo, nanggugulo, nagbabash sa'yo, nandun sila sa kadiliman at takot. Takot sila na mas gumaling ka, mauna ka, kaya babanatan ka nila. Bigyan mo ng tunay na pagmamahal. Kasi yung mga bashers na yan, pag pinakita mo ng wala kang angas, wala kang galit, hindi mo rin sila asarin, pag binigyan mo unconditional love, magigising sila one day. At pag nagising sila, makikita nila, may purpose din pala sila. May purpose din pala sila. Yun ang pinakatulong natin sa kanila. Okay? Ano tulong nila sa atin? Siguro pampatigas. O, para maging mas matigas. Kasi kung kanino naman. Ang mahalaga, like itong message ko, kung may sa 10 makikinig, kung siyam magsasabi, wala yan, si Raulo yan, walang meaning, okay lang. Yung isa naman natuto, yung isa naman nakinig eh. Yung isa naligtas yung buhay. So yung mensahe, hindi para sa lahat ng tao. Baka para lang dun sa isa na babagay to sa kanya. So itong message for them. Yung 9 na hindi nakagusto, na nagagalit, eh okay lang. Hindi naman para sa inyo eh. Diba? So yan ang message number 6. Huwag mo pakinggan yung bashers. Huwag mo pakinggan. Masarap ang feeling. Ngayon wala akong kaaway ni isa. Ni isa, kita mo. Kahit anong pasok ko, pasok pa ako sa politics, pumasok ko lahat. Wala, ni isa. Ni isa. Ni meron ba isa sinagot ko? Wala. Kasi okay lang sa akin eh. Thank you. Number 7, ang trabaho lang natin, your job is to follow your excitement and your passion. Saan ka excited ituro? Ito excited ako kasi bagong-bago tong solusyon sa lungkot at depression. Diba? Kahit saan to pumunta, kahit ano yung outcome nito, tingin ko makakatulong to. Kung ano passion mo, gusto mo kumanta, sintonado ka, okay yan. Gusto mo magsulat, kahit mali-mali, okay lang. Gusto mo mag-vlog, gusto mo tumulong, marami tayong mga charity vloggers, okay yan, tuloy nyo lang. Kung yan ang nagpapa-inspire, nakakatulong, kailangan ilabas mo kung ano ka.